Yan guys, nangunguha kami ng bunga ng kalumpit.
Ayan.
Ayan, nagalaglagan siya guys. Pero mas maganda kung uugain mo na.
Mahuhulog na sa ulo.
Hindi natin ng sahod para hindi natin ng sahod para hindi sila ma-bruise.
Uy!
Kaso late na tayo guys nanguha at nag-uga. Parang hindi abot ng net dyan kuya. May talim!
Ano?
Lang guys, ang napalaglag ni Kuya Gudo doon sa kanyang inuga na sanga. Na-late na kasi kami guys ng pag-uuga kasi marami na nagbagsakan. Ang dami na dito guys, tingnan nyo. Ayan, ang dami na. Sisibol na naman yan dyan. Diyan din ako naninimot ng kinakain ko guys. Naku, ito pala na andito yung tanim kong alugbati. Ayan guys, oh, nasinisimot ko yan. Pag titingnan ko pag ganito, ganyan itsura niyan. Yan, dinadampot ko yun ang kinakain ko. Minsan wala nang hugas-hugas. Minsan hugasan din naman. Kunwari. Napaka na nga yung alugbati. So yun lang guys, kaunti lang. Pero makakapag-jam na, makakapagawa na kami ng pangpalaman sa tinapay. Nasira na yung garden net. Mamaya ako nakukunin kasi baka may pumatak-patak pa dyan. Maglalaba muna ako. See you later guys. Ito guys, karami nakuha kong kalumpit doon sa sinahod namin na inuga ni Kuya Gudo. Ang dami. Kaso, hindi siya guys kalakihan. Umi, maliit pang asobra. Dapat ganito siya guys kalalaki. Oh. O mas malaki pa dito. Kaso, dahil din yata sa init kaya maliliit siya. Pero matamis guys. <laughs> Grabe. Sarap. Ang dami.